No, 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 no.
Ang babae sa lawa. Ang mga paranormal investigator na si Casey at Colton mula sa sikat na YouTube channel Mindseed T V ay nagpunta sa isang pinaniniwalaang haunted lake house na matatagpuan sa Southern Georgia. Ang property ay pagmamayari ng dalawang matandang mag-asawa na nagsasabing isang evil presence ang labis na gumagambala sa kanila. Di umano, ang unang may-ari ng bahay ay mula sa dalawang mag-asawa na laging nag-aaway dahil di umano ang babae ay may kalaguyo at di nagtagal ay natuklasan ito ng lalaki. Isang araw ang asawa nitong babae ay biglang nawala. Matapos ang ilang linggong paghahanap ay natagpuan rin ang katawan ng babaeng palutang-lutang sa lawa na malapit sa kanilang bahay. Sa kasalukuyan, ang may-ari nito ay laging nakakaranas ng mga kababalaghan mula sa paggalaw ng mga gamit sa loob. Biglang malakas na pagsasara ng pintuan sa kalagitnaan ng gabi. At ang mas nakapangingilabot pa ay sa tuwing mangyayari ang mga kababalaghan ay nakakakita sila ng mga insekto tulad ng palaka at kung minsan ay mga ahas sa loob mismo ng bahay. Kaya naman si Casey at Colton ay pinapunta sa bahay upang mag-imbestiga. Habang nag-e-explore sila ay di nga nagtagal ay may mangyayari sa loob na hindi-hindi nila maipaliliwanag.
Wherever your presence is, you could talk to us. Scan? What does that mean?
Maybe scan the house?
Maybe.
Yeah.
What is it actually asking us to scan right now? Oh.
What just happened?
Something broke and the chair just moved.
Oh my god.
That chair just moved. What is it actually asking us to scan right now? Oh.
What just happened?
Something broke and the chair just moved.
Oh my god.
Yep, we got glass in here. There's glass everywhere in here.
That was the room in the house.
Nice. Roach. Is that a big ass roach?
Yeah.
There's something evil in here, bro.
Biglang nagslide ang lamesa sa kusina at nahulog ang wine sa sahig. At ang nakapangingilabot pa ay nakita rin nila ang mga insekto sa paligid ng kusina na laging lumalabas pag may nangyayaring kababalaghan. Dahil sa pangyayaring ito ay nakaramdam sila ng kilabot, kaya nagpasya ang dalawa na lumabas at magsagawa ng spirit box session sa loob ng isang kamalig na malapit sa lawa. At ang mangyayari sa loob ay magpapalamig ng katawan nila sa takot.
Is this the woman that was found in the lake? My first reaction was to mute the spirit box. So I muted the spirit box and we were just listening for a moment, trying to see if we could hear maybe another one or like any kind of follow-up noises.
I can't explain to you what emotionally and mentally went on there. It was like everything that I had a choice of to think about shut off and instinct just kicked in.
Tell me you heard that.
What the f was that, dude?
Tell me you heard that.
Nagtanong si Casey kung nakikipag-communicate ba sila sa babaeng natagpuang patay sa lawa. At dito na naging intense ang paligid ng biglang yumanig ang kamalig na siyang labis nilang ikinatakot. At dito na nga napatakbo ang dalawa ng mabilis palabas ng kamalig. Nang nasa labas na sila ay nakarinig naman sila ng malakas na tunog na nagmumula sa tubig na tila ba may tao sa lawa.
Tell me you heard that. Tell me you heard that.
Sa final investigation nila ay gumamit sila ng Ouija board upang makontak ang espiritu ng nalunod na babae. Ginawa nila ito sa mismong gilid ng lawa at hindi ito magiging maganda para sa kanila. Panoorin mo ang maigi.
Is there more than one of you here?
Can you give us an initial? Can you give us your name? Can you give us anything?
Labis na nangilabot ang dalawang investigator nang makita nila ang mukha ng babaeng lumabas mula sa tubig. Ayon pa kay Casey ay kitang-kita nito ang pulang mga mata ng babae at basang buhok bago pa man sila tuluyang nakatakbo. Ayon pa sa Mindset T V ay hindi pa nila nararanasan ang ganitong pangyayari sa buong buhay nila tulad ng gabing iyon. So ito nga kaya ang espiritu ng babaeng namatay sa lawa o isa lamang itong magaling na pagkakagawa ng Mindset T V. Either way, ay ikaw na ang bahalang magpasya sa kung totoo nga ba talaga ito. Ito ay na-record sa isang home security camera. Nakuna nito noong November twenty, two thousand twenty-three ng alas dos ng madaling araw. Sa napakadilim na paligid ay makikita ang kakaibang pangyayari na magaganap. Nakita mo ba? Isang strange white apparition na naglakad sa gilid ng bahay. Ayon pa sa video, it's not infrared. Infrared turns off when the floodlight comes on. You can hear whatever it is. Step through the leaves and stop when it disappears. My other camera recorded simultaneously, but nothing was heard. Sa kabila ng samot-saring spekulasyon sa aparisyon, ay nanatili pa rin itong misteryoso magpahanggang ngayon. Ikaw, Kamulti, may idea ka ba sa kung ano nga ba talaga ito? Ang magkakaibigang ito ay nagcamping sa isang kakahuyan at sa masaya nilang pag-iinuman ay makakarinig sila ng ingay na mula sa labas.
Dude. What was that? Yo. Yo. I'm gonna check on Preston. Preston! Preston! Yo, what the f? Yo, what is that?
Yo, yo, what's...
What? Run! Run!
Guys, wait! Run! Oh. Oh no, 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 no.
Nang marinig nga nila ang ingay ay agaran silang lumabas sa tent. At nang tinignan nila ito ay isang nakapangingilabot na nilalang ang makikita nila na talagang magpapatakbo sa kanila ng mabilis palayo sa tent. Nagkanya-kanya silang karipas ng takbo at nang lumingon sila ay ito ang nakita nila. Isang maputlang imahe ang nasa tent na nakatayo na. Ganito rin ang nangyari sa magkakaibigan nito na mabilis na tumatakbo sa kadiliman ng kakahuyan dahil may humahabol sa kanila. Well, nang lumingon sila ay ito nga ang makukunan ng kamera.
No, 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 no. Oh, hurry up! Hurry up, come on!
Mabilis lang tumatakbo papunta sa sasakyan upang agad na makaalis. At nang madapa nga ito ay liningon niya ang nasa likuran. At dito na nga na-reveal ang isang maputlang creature na humahabol sa kanila.
Oh, David. I don't think I want to go there.
Come on, come on, go ahead.
Ayon sa source natin ay nakuha nito sa isang eskwelahan kung saan isang mga guro ang labis na nangangamba at natatakot sa nakikita nila.
I'm on the garden level right now. I'm investigating something that happened down in the uh, boiler room with Evelyn. I'll be right up. All right, all right. Well, don't worry. Go, well, go get your, your whatever your material is.
Isang guro ang sinamahan ng kapwa nito guro na papalakad sa isang madilim na parte ng eskwelahan.
All right. I'm with Evelyn Sims. We're using this recording here uh, due to a statement. She says that there's been things in the back area that have been.
I don't know if I want to go back.
Ayon pa sa guro ay isang pinto ang nagsara ng malakas.
All right. What? So what happened?
The door just shut on its own. It just shut by itself, David. I don't know if I want to go. I don't feel good about it.
All right. All right. Hang on. Hang on. Just wait.
I don't, I don't want to go back there.
Let me just take a look. Now, you say what happened now?
This door shut by itself. Itself, Dave.
All right. Let me see.
Dito na mas magiging intense ang pangyayari nang unti-unti na silang papalapit sa boiler room.
Don't be. Hold on. Wait a minute. Just wait. Is there anybody back here? Go ahead.
No.
What the shit? Oh my. Oh my God.
No way. No way.
Sa hindi malamang dahilan ay biglang gumalaw ang upuan na papunta sa babae.
Go ahead.
No.
What the shit? Oh my. Oh my God.
Ayon pa sa comment nito na nakapunta rin sa matandang paaralan ay nakakaranas sila ng mga kakaiba at kakatuwang pangyayari sa loob. Kung minsan ay mga paggalaw ng gamit. Isa sa estudyante nito nagsabing nakaranas din siya ng kababalaghan nang nasa loob siya ng C R at mag-isa ito. Bigla na lamang nag-flash ang C R at nang hintayin niya kung mayroong tao. Ay dito na-realize niyang mag-isa lang siya at walang sino man ang naroon. So ano kaya ang nangyayari dito? Totoo kaya ang nakuna ng kamera o gawa-gawa lamang? Well, panoorin mo ulit ang footage at ikaw na ang humusga.
Go ahead.
No.
What the shit? Oh my. Oh my God. No way. No way.
Ito ay mula sa Japanese Paranormal Ghost Hunter na Umagatoki Film, kung saan nagpunta si Hiro at Tomo sa isang pinaniniwalaang haunted apartment sa Japan na pinamumugaran ng multo ng isang babae. Nang mag-umpisa sila ay pumunta si Tomo na mag-isa sa isang silid upang mag-imbestiga.
謎ですけど、ちょっと一個一個見ていこうかなと思います。してる。なんか声がしてるよ。開けちゃダメだったんだ。女性が羽織るカーディガンなのかな。なんか家族写真ですね。なんかすごい、そんな写真がすごい並んでますね。えええ。もしもし。
はい。
なんか天板が降って、屋根裏みたいなのがあったの。
ちょなんかすごいと、なんか雑音がすごいね。
あ、あ、マジ。いや、やばい。
全然聞こえない。
ま、なんかね、大丈夫？今聞こえる？
雑音が途切れてる。
あ、い、今聞こえる聞こえる？
はい。
あそこの、その、押し入れの中を見たんだけどさ、
うん。
あの、なんか、天板が外れてさ、屋根裏みたいな感じになってたの。
はいはいはいはい。
で、
なんかあった？
Nakita mo ba? Habang nag-uusap ang dalawa ay isang misteryosong itim na imahe ang biglang lumitaw sa doorway na hindi naman napansin ni Tomo sa mga oras na yon. Wala siyang kaalam-alam na sa pagpapatuloy ng investigation niya sa loob ng apartment ay may mangyayaring katakot-takot. Karanasang magbibigay ng kilabot sa kanya pag-uwi sa bahay.
よし、じゃあ一回戻ろう。
一回戻る？じゃあ。ちょ、どうしよう。このまま、このまま一回合流する？
一回合流しよう。
一回じゃあ車戻るわ。
うん。
はい。じゃあ今行きます。
はい。
はい。じゃあ、一回。ちょっとここはね、やばい、やばい、どやばい。なんで、ちょっと一回、車で合流します。
Muli ay mas naging visible na nga ang imahe ng babaeng nakatayo sa doorway. So ano sa tingin mo ang nakunan ni Tomo? Totoo kayang ito ang babaeng nagpapakita sa apartment? O ang lahat na ito ay gawa-gawa lamang? Ikaw na humusga.
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.